Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Kayo na lang ba palagi ang naghahabol sa partner nyo? Gusto mo ba na siya na naman ang babaliw sa kakahabol sa'yo? At nang atat na atat siyang makita at makausap ka? At para bang mababaliw siya kung hindi ka niya nakikita o nakakausap? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang tiwala nyo sa paggawa nito. At ang gawin mo lang dito mga kabuenas, maghanda ka ng isang panulat kahit anong kulay. At isulat mo ito sa palad mo, sa left o sa right hand, kung saan kayo komportable na isulat ito ay pwede po, wala pong problema. Ang gagawin mo lang dito, kunin mo ang panulat at isulat mo ito sa palad mo, pangalan at apelyido ng partner mo ng isang beses lamang po, pangalan at apelyido lamang niya. At pagkatapos mo nang masulat ang kanyang pangalan at apelyido, ilapit mo ang kamay mo sa baba mo at ibulong mo ito, pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Pitong beses mo ito ibulong, mag-focus at mag-concentrate sa paggawa nito. At pagkatapos mo na itong ibulong, ay halikan mo ang pangalan niya dyan sa palad mo. Nang isang beses lamang po. Pwede mong gawin ang ritual na ito kahit anong araw o oras, basta gustong gusto niyo po itong gawin at gusto mo na mababaliw siya sa kakahabol sa'yo. Pwede mong gawin ito mga kabuenas bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga ay pwede mo itong gawin. At kahit anong oras, basta gustong gusto niyo po, wala pong problema. Basta mag-focus lamang po sa paggawa ng kahit anumang ritual. At palagi po magdasal sa ating Panginoon at hilingin po ito ng buong puso. Tiyak po ay maging maayos ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At pwede mong gawin ang ritual na ito araw-araw mga kabuenas kung gusto nyo po, wala pong problema. Araw-araw isulat ng kanyang pangalan at ibulong at halikan ang pangalan niya sa kamay mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.